Ito yung nadadaanan ko dun sa ano, masyadong maputik, ang dami. Hello mga idol, for today's video po, uuwi muna tayo sa bahay po namin kasi po tanghalian na, kakain na tayo. So dito, dumaan po ako sa madaling daanan. Kaso yung daanan namin talaga is <clears throat> maraming puno at saka maraming damo. At saka halos umuulan din naman po. Yung dinadaanan ko, medyo maputik po yung dinadaanan ko. Yan o. May putik yung mga dinadaanan ko po. Nagpapasalamat po sa lahat po sa akin nagsusuporta po, sa patuloy po sa akin nagsusuporta po at nagtitiwala po mga idol. Nagpapasalamat po ako ng maraming maraming salamat po talaga. At gusto ko lang pong pasalamatan po si Ma'am Ninita. Nagpapasalamat po sa kanya kasi po tumutulong din po siya sa akin. Yan, ito po yung mga dinaanan ko po. At gusto ko din pong pasalamatan po si Ma'am Gemma. Nagbigay din po siya ng pambili po namin ng bigas po nung nakaraang araw. Nagpapasalamat po sa lahat po na nagtitiwala po sa akin. Kaya nga po nag-aaral po ng mabuti po kasi po gusto ko makapagtapos ng pag-aaral para balang araw makahanap po ako ng magandang trabaho para matulungan ko yung mga kapatid ko po at mga magulang ko po. Kasi pag nakikita ko si Papa na nahihirapan siya sa pagtatrabaho ng construction, yung kamay niya po sugat-sugat na. Gusto ko din po na makatulong kahit papano bilang anak po. Gusto ko lang tulungan yung magulang ko kahit nag-aaral pa ako, ang gusto ko makatulong sa magulang ko. Kaya nga po, yun. Kahit papano may tumutulong po sa akin. Kaya sinishare ko din po sa mga kapatid ko. Binibili ko po ng bigas, ng mga grocery po para sa mga kapatid ko po yun. Minsan nga po, napapabayaan ko na yung sarili ko kasi minsan hindi na ako nakakakain ng maayos dahil sa problema. <clears throat> Pero iniisip ko na lang na sabi nga, o paano yung kapatid ko kung sakaling wala eh. Ako na lang yung atang pag-asa sa amin, kaya nagsusumikap na lang po ako, nagsusumikap na lang po ako. <clears throat> Ang gusto ko ulit pong pasalamatan po, mapapasalamat po ako ulit kay Ma'am Monica. Salamat po, Ma'am Monica, sa tulong mo din po na nagbigay ka po sa akin ng pambaon po kasi wala naman talaga akong baon. Sa totoo lang po, ang binabaon ko po talaga 10 pesos, minsan wala. Swerte na lang po kung merong baon na 10 pesos, pero kung wala talaga, titiisin natin yan.
Ano dito, tapakan. Masyadong maputik yung dinadaanan ko dito kay yung pako. Marami ng dumi yung pako. Pero hindi naman tayo maarte kasi <clears throat> mas mabuti na yung nakakaranas tayo ng ganito kaysa naman kasi mas masarap pag nahihirapan ka, balang araw may ginhawa din yun. Lakad-lakad muna tayo. Bago ako makakapunta sa amin, mga 20 minutes po yung lakad ko po. Kasi halos naglalakad naman talaga ako, binibilang ko yung oras kung paano ako nakakauwi sa amin eh. Nagpapasalamat din po para kay Ma'am Eden. Nagbigay po din siya ng pambaon ko po. Kasi minsan meron talaga tayong ano, yung mga project na ginagawa po. <clears throat> Kaya yun, nilalaan ko lang sa pag-aaral ko. Pag minsan, binibili ko na lang po ng bigas namin pag wala na po kaming bigas. Kasi po, wala po kami magkakapatid. Ako po yung panganay. Ako po yung panganay. <clears throat> Siyempre po, maliliit pa yung kapatid ko. Kaya, yan. Kailangan natin magpursige talaga. Tatlong magkakapatid. Apat na magkakapatid, nahihirapan. Walo pa kaya. Walong magkakapatid ko. Madami na kami niyan. Kasi bahay lang namin, ang liit lang naman eh. Kaya pag nagkakain kami, sama-sama kami kumakain. Kumakain kami, masaya na namin kumain eh. Kasi pag magkakasama yung pamilya, masaya na. Kaya nga po yung binablog ko lang talaga po, yung pagkain lang po talaga namin sa araw-araw. Yung pagkain, grocery, bigas, yun lang po yung hinahangad ko po eh. Yung makaraos kami sa araw-araw na yung makain. Kasi kung wala naman talagang trabaho po yung papa ko na construction lang po yung, alam niyo na po yung trabaho ng construction, mahirap po talaga kasi po lahat, yan, yung naranasan ko din yung trabaho po yan. Nagtatrabaho din po ako paminsan po na wala po akong pasok. Pag gusto pa may nagpapatrabaho po, naglilibor po ako para makadagdag po sa gastusin po sa amin. Kasi bilang anak, iniisip ko din yung tama. Kahit kailan mga idol, hindi po ako nanloko ng tao. <clears throat> Sinasabi ko lang po yung totoo. Kasi mahirap manloko ng tao eh. Nag-aaral pa naman ako kung manloloko lang ako ng tao. Siyempre, alam na natin yung tama at mali. Kasi tinuturuan naman tayo ng mga guro natin na mag-aral na alam natin na mali, dapat tapos gagawin pa natin.
Ano, tayo na nilakad natin. Nakalabas na tayo. Medyo malapit-lapit na din tayo. Ang kinakat ko na lang yung video kasi malayo tayo lalakarin natin. Binibilisan ko na lang mag-ano kasi gutom na din po ako. Siyempre po, ang ulam ko naman dyan, hulaan ko yung ulam ko, gulay kasi gulay yung ulam namin palagi eh. <clears throat> Kung may gulay kami, hinahati namin yan. Sa walong magkakapatid, hinahati namin yan. Plus yung papa ko pa. Oh. Tapos yung mga antihin ko pa. Kaya ang makita niya mga sitwasyon na po namin kung gaano po talaga kahirap yung pamumuhay po namin. <clears throat> Kaya nga po sinasabi ko lang po sa gusto lang tumulong, hindi na po napipilit na tumulong na ano. Kasi pag gusto natin tumulong, kusang loob na tumutulong po tayo. <clears throat> Kasi kung ako balang araw, pag ako nakaangat-angat sa buhay, gusto ko din makatulong sa kagaya kong kapos din sa pag-aaral, sa pagkain. Kasi yung lola ko po, magsasaka lang. Yung lola ko, kaso nawala na yung lola ko, wala na po eh. Yan yung kasama ko yung lola ko dati, nag-aano kami sa palayan para may makain lamang. Nag-uulan pa nga, nag-aambon pa sa Bicol ba? Nag-aambon pa. Pero sana hindi tayo magkasakit kasi may pangarap pa tayo eh. At saka yung mga kapatid ko, ayaw ko din silang pabayaan. <clears throat> Yan pala yung idol yung dinadaanan namin, iniiwasan ko na lang yung dadaanan namin. Ito yung nadadaanan ko dun sa ano, masyadong maputik, ang dami. Yan nadadaanan ko. Ha, basa, nakita niya po na basa yung lupa. Kasi po umuulan po sa amin, ang lakas po ng ulan ka. Ang lakas po ng ulan. Mabuti po tumigil-tigil na din.